Ito naman guys yung ating mga gagawing tinapa. So konti lang yung ginawa ko guys kasi hindi naman ako masyadong mag-i-stock ng isda dahil pagdating ng tag-init, lagi tayong magpi-fishing. So baka matambakan tayo ng isda. At huhugasan lang natin siya. Alam nyo ba guys, yung mga pinagtinikan nyo na ganito, huwag nyo yang itapon kung kayo ay nagpa-farming. Ang gagawin nyo lang guys ay bumili lang kayo ng isang kilong pulang asukal, ibuhos nyo dyan at saka nyo itago sa jar and then takpan nyo. For one week guys, ay halu-haluin nyo lang yun. For two weeks to three weeks, pwede nyo na siyang gamitin pataba na pandilig sa inyong mga gulay o halaman o mga namumulaklak. Malakas siya makapagpapamulaklak guys ng inyong mga pananim, tataba ang inyong lupa. Ang gagawin nyo lang doon, yung pinagkatasan nun, kukuha lang kayo ng isang takip ng soft drinks, kumuha lang kayo doon and then ihalo nyo lang sa pandilig nyo. Depende sa amount na kailangan nyo o sa dami ng pagdidiligan nyo guys. Ayan, may libre na kayong pataba at napakalakas niyan guys makapagpabulaklak ng inyong mga pananim. So, ang gagawin natin dito guys sa ating itatinapa, dahil wala pa tayong stock ng ating wood chips ay bababad muna natin siya for how many hours. Yan ay para kumapit yung lasa nung ating asin. Ito na guys yung ating isda after natin mababad ng tatlong oras. Actually, dalawang oras nga lang pwede na. Pero tatlong oras ko siya nababad. At ang gagawin natin guys, hindi na natin siya huhugasan. As in natin siyang ilalagay dito sa ating steamer. Kasi kapag hinugasan nyo pa yan, masasayang yung sili ay yung asin na nilagay natin. Kailangan ay maalat-alat siya. Nilalatag lang natin siya. Hindi natin tinanggalan yan guys ng hasang kasi as is. Mas masarap daw pagka ating in-steam sa kahoy. Madami-dami din pala siya ha. Saktong-sakto lang yung kanyang dami dito. Ayan. Napakamura ng isda na to. Ito mura na nabili natin. Kaya bumili tayo ng ating pang napa. So, ang gagawin natin dyan guys ay i-steam lang natin to for about thirty minutes. I-sprayan pala natin siya ng mantika. At hindi ko nasabi sa inyo. Yan yung para hindi siya dumikit dito sa ating steamer. So, babalik rin natin yung isda. Ayan. At ang bilis, kumukulo kaagad yung ating steamer. O kaya pahiran nyo lang ng mantika yung inyong kaserola kung kayo naman ay walang oil spray. So, eto na guys, yung ating in-steam na isda. Actually, meron pang five minutes pero okay na to. Iaahon lang natin siya dahil ang next natin gagawin ay i-steam natin siya sa kahoy.
Wait, wait lang. Ilagay muna natin yan dyan. Lalagyan natin wood chips. So, ito guys, yung binili nating smoke chips ang tawag nila. At nabibili lang to sa Daiso. Piso lang ang isa niya. O yung tinatawag nilang Haken dito sa Japan. So, ang gagawin natin ay maglalagay lang tayo ng konting kahoy lang. Ayan. Ang gagawin natin dito guys ay mahinang-mahinang apoy lang siya. And then, ang gagawin natin ay ilalagay lang natin dito sa ating steamer ulit yung ating isda. Hmm, ngayon parang tumunog yung alarm natin guys. At kapag wala naman kayo guys mahanap ng um, wood chips, ay pwede naman kayong gumamit ng green tea. Tatanggalin nyo lang sa kanyang lalagyan and then lagay nyo lang sa foil and then mag-add lang kayo ng konting asukal. Kasi ganun yung mga nakikita kong ginagawa nung ibang gumagawa ng tinapa sa YouTube. So ito, dahil meron naman tayong kahoy, ay itatry natin na kahoy yung ating gagamitin. And then tatakpan lang natin to guys at hihintayin lang natin siya hanggang sa mainitan siya. Magdadry yan na magdadry guys, kaya kinakailangan ay mapatuyo natin siya. Dito guys, binago ko yung lalagyan ng ating eto kasi wala tayong foil. Ang ginawa ko guys ay pinalitan ko yung ibabaw natin kung saan ay wala siyang butas kasi isang kaldero natin ay may butas na tatlo dito sa may gitna niya. And then pinalitan din natin yung takip. Yung takip niya ay yung walang butas. Ito yung para hindi sumingaw yung amoy ng ating kahoy. Dahil yung isa nating takip ay may butas din. Dahil wala nga tayong aluminum foil. Kung may aluminum foil naman kayo, wala kayong problema dun. Kasi kailangan lang ay makulob yung kanyang uh, smoke para mangitim siya ng husto.
One eternity later.
So ayan guys, kukuha na tayo ng ating tinapa. Hindi pa man siya ka-perfectan, pero nakita nyo naman guys, nagba-brown na rin siya kasi nato-Tom Jones na ako at gusto ko nang tumikim. Ayan, nag-brown-brown na din siya at nag-dry-dry na din siya. At kung makikita nyo guys, <laughs> nabawasan na din siya. Kasi tumira na yung lola nyo ng dalawa kanina. Kasi bigla akong nagutom, sorry. <laughs> Ito muna tirahin natin yung maliit lang. Ayan. Matigas na siya guys at brown na brown na siya. Kaya ang kagandahan guys, kapag talaga yung mga isdang gagamitin natin na pantinapa, yung makakapal ang balat. Kasi para naglalangis yung kanilang laman at hindi nadadry ang loob. So ayan, next time gagawa tayo ulit ng ating tinapa kapag nakakita tayo yung makakapal ang uh, scale. Titikman natin yung ating tinapa. Although natikman ko na kanina, ang ingay ng asawa ko. Although natikman ko na to kanina kasi nga nagutom talaga ako ng biglaan at tinamad ako mag-video. So ngayon, i-flex ko sa inyo kung ano yung naging result ng ating tinapa, yung kanyang lasa. Itadakimasu!
Alam nyo, this time, gusto ko kumain ng palabok. Guys, perfect na perfect yung smoke flavor ng ating tinapa na sardinas. Napakasarap. At naghahamon ako ng kanin.
ちょうどできたところ。
Parang gusto kong magkanin. <laughs> Ang sarap, besh. Alam nyo ba, nung naglili ako sa panganay ko, guys, tinapa ang pinaglilihan ko. Pagkabili ko ng tinapa, hindi ko na piniprito, kinakain ko na siya ng as is kasi gusto ko yung langis niya sa loob. Bata yung laman loob niya, guys, kinakain ko. Ganun ako ka. Tako sa tinapa nung buntis ako sa panganay ko. Napakasarap niya. Yung amoy ng am, yung amoy na amoy ng kahoy, guys, kumapit talaga sa tinapa natin. And then, dry man siya, guys. Napakasarap niya. Pwedeng pwede siyang ialmusal sa umaga kasabay ang sinangag. Mm. Ang sarap, besh. Wala rin siyang kalansa-lansa. Although, medyo napaalat natin siya ng konti, guys, kasi napadami yung asin na ginawa natin. Pero saktong-sakto lang. Kasi hindi nyo nakakailanganin ng bagoong isda kung sakali. Ayan. Kasabay lang natin sa gulay. Ang sarap. Promise. Sayang, kanina kinain ko yung talong. Tapos kasabayan to. Kanina bumili akong kamatis kasi bukas ng umaga, almusalin ko yung tinapa na gagawin natin. Mm. Kaya bukas, ang almusal ko ay tinapa, ayan, at sinangag. Solve na naman yung hapunan ng lola niyo. Hindi natin kailangan magkanin. Alam niyo, sa una, habang nag-i-steam kayo, mabaho yung amoy ng isda kasi yung hasa nga nandoon. Pero pagka pinausukan na natin siya, guys, napakabango nung kusina natin. Amoy tinapa. Kasi yung amoy ng kahoy, guys, sumisingaw talaga. Hmm. Masarap siya ipalaman sa mga hilaw na gulay kasi smoky flavor siya. Kumbaga yung ham, ganun din siya. Ini-smoke na isda. Mm. <laughs> Ang sarap niya. At mapait-pait. At mapait-pait ang kinain ko pala, guys, yung ano, laman loob. Tapos guys, may extension tayo ng kilawin. Mm. Pinatikim ko na siya kay Papa, sabi niya gustong-gusto niya. Next time guys, alam na natin kapag ka nakapanghuli tayo ng mga makakaliskis na isda, alam na natin kung paano magtinapa. At next time, ipa-perfect natin na kulay brown yung kalalabasan niya. That's it guys!